Magandang araw po, Doc Willie Ong ito. Meron ako mahalagang payo para sa mga bata at matatanda. Huwag lagi pong itatabi ang cellphone sa katawan. Okay? Ang sabi kong tip, huwag lagi-lagi. Ibig sabihin, huwag buong araw nakadikit sa'yo at buong gabi nakadikit sa'yo. Uh, marami na kasing pag-aaral sa cellphone, lampas twenty years na to. Pero hindi pa rin malinaw kung masama o walang epekto sa kalusugan. Pagdating sa cancer, may mga twenty year study na sabi, hindi pa rin tiyak kung nakakasama, magko-cause ba ng brain cancer, brain tumor, hindi pa tayo tiyak. Siguro maghihintay pa tayo another ten, twenty years para makalama, malalaman natin ng sigurado kung masama o hindi. Pero may isang pag-aaral pagdating sa fertility, ibig sabihin, yung uh, pagkabaog ng lalaki, yung sperm count nila sa semilya, kung gumagalaw o hindi. Meron ng ilang pag-aaral. Ha? I-search nyo kahit sa mga scientific studies. Pag lagi nakadikit yung cellphone sa katawan mo, lalo dito sa may baba ng katawan, o lagi ka naka-laptop, posibleng bumagal ang sperm count, bumagal ang sperm motility, at mababawasan ng sperm count. May mga two thousand twelve, two thousand seventeen study na yan. So, ibig, ibig ba sabihin, <laughs> pag lagi mo ito ginagamit, nasa pocket mo, mababaog ka ba? Hindi naman siguro, pero babagal yung galaw ng semilya. Pag babagal ang galaw, hindi natin alam. Okay? Kaya marami na nagpapayo na ito ang mga tips na gagawin natin. Unang-una, kung hindi mo naman ginagamit yung cellphone, mas maganda mas malayo sa katawan mo. Minsan pag nakalabas, lumabas tayo, punta tayo sa M R T, sa jeep, wala ka naman choice, di ba? Dala mo yung cellphone mo, nakadikit sa katawan mo. Hindi mo naman malalayo. Kung may bag ka, lagay mo na lang sa bag. Uh, wag lagi at all times. Ito isang mahalagang tip. Pag sa gabi, pag natutulog, di ba tinatabi natin yan, di ba? Ako pag sa gabi, nilalagay ko talaga sa airplane mode. Okay, buksan niyo yung cellphone nyo, meron diyang airplane mode. Pag nilagay mo sa airplane mode, ibig sabihin, hindi ka muna makokontak ng ibang tao. Yun, walang radiation yun. Yun, walang epekto. Parang naging ano na lang siya, naging uh, tape recorder na lang. So, pag ako sa gabi, lagi ako naka-airplane mode. Pagising mo, papasok naman yung mga messages mo. Pero kahit nakadikit sa'yo, gawin mo na lang relos o pang music. Pero pag airplane mode yan, safe ka. Walang radiation. Marami ng pag-aaral dyan. Tapos, uh, yun na nga, pag natutulog, uh, huwag lagi nakadikit sa katawan. Uh, ilalayo uh, dito nga sa may baba, sa may private parts. At isa pa sa mga buntis. Sa mga buntis, mas maganda malayo ang cellphone. Kahit sa mga bata, marami akong followers na bata. Wala pang ten years old, mas gusto kong di kayo gagamit. Alam niyo bakit? Kung may epekto man ang cellphone sa katawan, matagal yung epekto eh, ten, twenty years. Eh kung kami matanda na, gumamit kami ng cellphone. Uh, <laughs> bago kami magka-cancer, matanda na kami, di ba? Pero paano yung mga bata?
Uh, five years old, ten years old. Tapos yung utak ng bata nagfo-form pa, tapos na-expose. So hindi natin masabi. Pagdating sa buntis, syempre, nasa fetus yun eh. So maliit pa, nagdi-develop yung brain. Exposed sa radiation, hindi natin masabi kung ano mangyayari. Yung mga cell sites, alam niyo mga cell sites, yung malalaking tower, uh, meron din yan sa distance eh. Kung masyado kang malapit, parang hindi rin masama. Ngayon, sasabihin mo, Doc, tunay ba? Hindi tunay? Bigyan mo kami ng sagot, yes or no. Sa ngayon, wala talagang malinaw. Kung titignan mo ngayon, parang wala. Sabi ng World Health Organization, Class two B, ibig sabihin, posible hindi masama. Pero ano kaya mangyayari in ten years? In ten, twenty years, maglalabas ng tunay na pag-aaral. Ako, hinuhulaan ko lang, pinoproject ko. Ano mangyayari in twenty, in twenty years? Sasabihin ba, masama pala yung paggamit, ilalayo? O hindi naman pala masama? Para sa akin, mas maganda maingat tayo. Ilayo na lang natin yung cellphone, lagay na lang natin sa airplane mode, wag masyadong gagamitin. Pwede ka rin mag-headphone uh, o mag-earphone na lang para medyo malayo uh, kung meron kang tinatawagan. So, at least kung naging positibo na masama pala ang uh, cellphone after twenty years, at least safe ka na. Pero paano kung gamit tayo ng gamit, <laughs> tapos after twenty years lumabas masama pala, may epekto na pala. So, nalugi tayo ng uh, bad effects in twenty years. So, so, so yung akin po, common sense tips lang ha. So ako, yan ang ginagawa ko sa sarili ko, yan din ang payo ko sa inyo. Uh, mag-abang-abang lang tayo. Kahit papano kasi anong gadget, anong radiation, meron din konting epekto. At least doon sa sperm motility, nakita na nga na may epekto. So, salamat po. Like and share po. <laughs> O, yan, konting layo. Pero sa buong araw, wala ka naman choice. Gamitin mo. Sige, pagkagamit mo, tandaan mo lang, huwag laging dikit sa katawan. God bless po.